Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po ng Sabado sa ating lahat. Ngayon po guys, ay isa na namang pamamaraan ang ating ituturo sa inyo gamit ang ating sapatos, ang ating sariling sapatos, upang ang ating mga mahal sa buhay ay maging faithful sa atin at tayo lamang ang nais niyang makasama habang buhay. Hindi lamang sa ating mga karelasyon, kundi pwede rin po ito sa inyong sa mag-boyfriend, girlfriend pa lamang, lalaki to lalaki, babae to babae, babae to lalaki, at lalaki to babae ay pwede po natin itong maaaring gawin. Maaari natin itong gawin kahit sa magka-LDR ay maaari din natin itong gagawin. Kuhanin mo lamang ang iyong sapatos na ginagamit mong sapatos. Kuhanin mo lamang ito at kumuha ka ng dalawang puting papel. Dalawang puting papel, dapat po puting-puti, at isulat mo ang pangalan ng iyong karelasyon. Kompletong pangalan ng iyong kasintahan or ng iyong asawa or ng iyong ka-live-in partner. So dito sa puting papel, isulat mo ang kanyang pangalan. So halimbawa siya si Alvin Perez. So Alvin Perez, so pareho pong pangalan niya ang ating isusulat sa dalawang papel. Ngayon, sa isang papel, itupi mo po ito paharap. So itupi mo ang mga papel paharap sa iyo, huwag pong palabas, dapat paharap po sa iyo, itupi natin ang mga papel na ito. Kapag naitupi na ang papel na ito, ilalagay natin itong papel sa isang sapatos. So sa iyong kaliwang sapatos, ito yung ating kaliwang sapatos. Ito po, upang palagi ang kanyang atensyon ay palagi lamang sa iyo, ganun din ang kanyang pagmamahal. Ilalagay natin ito. Sa yung isa naman ay ilagay natin sa ating kanang sapatos upang lagi niyang naisin na ikaw ay makasama at ikaw lamang ang kanyang uuwian. Kaya dito po natin ito ilalagay. Alam ba ninyo na ang sapatos ay ito ang ginagamit ng mga sinaunang kagamitan ng Wicca upang para sa tao, para sa hinaharap at tadhana ng isang tao. Kaya ito po ang ating ginagamit ngayon. So, ayan nga po, maaari natin itong gawin ng kahit anong araw at kahit anong oras. Kapag nailagay na natin ang mga papel sa ating mga sapatos, ay maaari na natin itong gawin or maaari na natin itong gamitin pang araw-araw. Hayaan lamang ninyo ang papel sa ilalim ng mga sapatos na ito. Good luck po at maraming maraming salamat. Happy weekend po.